Hi guys! Welcome back to our channel. So please don't forget to subscribe this video para meron kayo update sa aking vlog. Ay, sa aking ano. Guys, this is me, Angelicamae. So welcome to our channel, guys. So may papakita ko sa inyo guys dahil ito nga ang part 3 ko dun sa short na video ko. So ayun, hindi talaga makapagtuloy-tuloy mag-send sa inyo ng mga video. Ang naisip ko na lang guys ay ipakita ko kung anong in-order ko sa classmate ko mga te. Super super ganda talaga yung mga in-order ko sa kanya. So, ayun. So ito guys, hindi ko to in-order. In-order ko lang to sa Shopee. Ayan, pero yung account lang ng mama ko yung ginamit ko guys. So, ayun. So, ito ilalagay mo mga ko para hindi masyado makalat. So guys, may in-order din ako ng clip. So, binigay ko na kay Saysay dahil binili ko nga siya ng clip para hindi mo ano yung eyeliner. So, ayan guys, may small ako na mirror. Ayan. Heart siya. Akala ko guys, malaki ito naman pala. Scammer lang pala yung classmate ko. Akala ko malaki. So, dito guys, hindi man siya nakakahiwa. Ayan. Hindi naman siya nakakahiwa mga te. So, ayan. So, mas maganda rin ito guys, pero nilagyan ko. So, ayan. So, ay, kahit magulo guys, okay na yan. Okay, so, ayan, diba? Wait lang. Make sure, tapos guys, pag make sure na ano nyo, wait lang, ayo. Wait lang guys. Ito kasi, ang hirap kasi yun. So, ayan guys, ididiin nyo siya. Ganun. Tapos, ito guys, smaller siya. Hindi yan, lagyan natin yung pinaka niya. So, mahirap siyang buksan. Buksan. Wait lang guys, pikit ko lang. Mahirap kasi. So, I make, mahirap na to. <laughs> Ayan. Super duper cool siya. Hindi ako makagawa kasi wala akong crystal tech na pantali. So, next time na lang ako bibili. So, nag-ipon na nga ako ng pan-design sa aking mga bracelet. So, para meron makabili ng super ganda. So, ito guys, ang ganda-ganda ng mga te. Ang dami-dami ng mga design na nakuha ko. So, ito rin lalagyan. Binili ko rin. So, ito may bura nito. Pangalan ko yung mga te. Nabura ko lang. Ayan. So, di ko na lang siya lalagyan ng name. Sa main na lang kasi alam ko nakakasya sa, kakasya sa, <laughs> kakasya. Alam ko nakakasya dito yung pangalan ko. So, ito, huwag na lang papansinin. Pati itong asa likod. Sobrang dumi talaga, mga te. So, ayun guys, enjoy na enjoy naman ako kahit, so, sabi niyo guys, last one na daw niya itong pagtitinda niya. Sabi ng classmate ko, last one na daw ito. Dahil pag nag-grade 7 kami, baka magtinda ulit, tsaka hindi na ako bibili. Ang mahal-mahal niya siya mag ano guys, mag-presyo guys, ganun, ang mahal-mahal. Nahihiya talaga ako bumili. Kaya lang ako bumili kasi naisip ko na pan-design ko sa bracelet na gagawin ko next year. So, kapag meron na talaga ulit pera ko, bibili ulit ako kay Ate Lay ng crystal tech para makagawa na tayo. So, ayun. Papautos ko na lang sa classmates ko or basta kung sino mang bumibili dun kay Ate Leo or kaya kay Princess Cleo. So, ayun. So, ayun guys. So, ayun lang guys. Thank you for watching. Bye!
That's all. Bye!